Oof!
Yo! Good day guys! Nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So pagkwentuhan natin to guys, no? Sobrang dami nang bumabatikos dito kay Senator Raffy Tulfo. Eh nagsimula lang naman ito sa ano, nung sabihin niya nakakasuhan niya yung mga maliliit na vloggers. Which is, sa aking opinion, ay isang napakalaking pagkakamali. Bakit? Kasi, kahit pa maliliit na vlogger sila, sobrang daming nanonood sa mga yan. Tapos ito pa, uh, bukod sa madaming nanonood sa kanila, kahit pa sabihin na yung mga subscriber count nila yung mga one hundred thousand, uh, mayroon two hundred thousand ako nakikita, mayroong four, four thousand, ganun lang. Pinakamaliit ko nakita four thousand tsaka one thousand subscribers. Pero yung mga viewership nila, o yung viewership rating nila o rate ay napakataas. So, isa na lang sample dito yung isang vlogger, no? Hindi ako magbabanggit, na parang makata. Simula nung nag-content siya kay Senator Raffy Tulfo, uh, ang mga views niya is around halos kulang-kulang isang milyon yung isa eh. Isipin niyo kung gaano karaming tao yung nakakapanood nun. 'Di ba? Uh, ang gusto sana ni Raffy Tulfo ay mapababa yung chance na masiraan siya. Kaya tinatakot niya itong mga small vloggers na to na tumitira sa kanya. Pero anong nangyari, sa halip na, ano tawag dito, sa halip na matakot sa kanya, mas marami pa yung sumugod sa kanya. Bakit? Kasi may ano, kada salita niya mayroong pera nitong si Idol Raffy. So may ko-compare mo siya kay ano, pag dito sa Pilipinas si Idol Raffy. Pag sa ibang bansa, halimbawa sa U S ay si, halimbawa si Elon Musk. Si Elon Musk, pag may lumabas na salita sa bibig niya, pinapakinggan siya ng maraming tao. At pinagbabatayan niya sa lahat ng mga pwedeng mangyari. Gaya na lang sa, halimbawa sa crypto. Pag may mayroon siyang isang sinabi, gaya nun yung ano, kung nagki-crypto kayo, yung Shiba. Oo, yung S H I B, yung tinatawag na S H I B. Parang minsan lang nagparinig si Elon Musk tungkol dyan. Ang dami nang tumalon dun sa, sa Shiba cryptocurrency. O Shiba Inu. Siguro kung pamilyar sa inyo yun, kung kayo ay nasa crypto world. Ang daming ano guys, ang dami ring nadali dyan. Maraming nawala ng pera, marami ring nagkaroon. Kasi nga, parang nagkaroon ng uh, hint si, si Elon Musk tungkol dun sa crypto na yan. Okay? Dito naman sa part ni, ni Raffy Tulfo, nagsalita siya tungkol sa small vloggers, parang alam niyo yung para silang mga bubuyog na nakadetect ng ng ano, ng pagkain dun sa bibig ni Raffy Tulfo na sumugod sila. At nakikita natin na grabe yung mga vlogger ngayon. Ito yung part kung saan tumatalon sila dun sa part kung saan napakadelikado. At the same time, kumikita sila. Okay, bigyan ko kayo ng isang patunay. Ah, uh, mayroong isang vlogger, hindi ko babanggitin yung pangalan, na nagko-content tungkol, tungkol kay Idol Raffy Tulfo na aksidente niyang naipakita yung kanyang <laughs> kinikita. Kasi ang YouTube Studio, pag binuksan niya yan, parang minsan niyang nai, nai-display yung YouTube Studio niya. Nalimutan niya siguro na tanggalin yung part kung saan nandun yung kinikita niya. Tapos, nakita ko kung magkano yung kinikita niya, guys. Kada isang buwan, kumikita siya ng around one hundred thousand pesos hanggang one hundred fifty thousand noon. Tapos ngayon, tingin ko, doble. Okay? Ibig sabihin, roughly kumikita siya ng more or less three, two hundred to three hundred thousand pesos ngayon, kada buwan. Para lang sa mga content niya na nagba-viral about mga viral issues or lalong-lalo na kay, kay Raffy Tulfo. Okay? Cash cow siya. Ibig sabihin, yan si Raffy Tulfo, pag, pag nilagay mo yan, o kagaya na lang ng isang makata, ah, uh, yung nabanggit ko kanina, yung unang post niya tungkol kay Raffy Tulfo na nagagalit siya dahil hindi siya tinulungan, umabot na ng halos isang milyon sa loob lang ng halos sampung araw. Kaya gets niyo yun? Tapos yung post niya kahapon, wala pang isang araw, umabot na ng one hundred twenty-seven thousand. Siguro ngayon, mga two hundred, around two hundred thousand views na siya kung hindi siya bababa ang viewership rating. O yung viewership niya hindi bababa. Sorry. So ibig sabihin, malaki yung pagkakamali ni Idol Raffy dito na na bigyan ng hint yung mga vlogger na idedemanda ko kayo kapag uh, tinira nyo ako, kung patuloy nyo akong tinitira. Kasi ang dami lalong nagko-content sa kanya ngayon. Bakit? Bakit? Kasi uh, bukod sa kilala siyang tao, eh isa pa siyang, alam na natin, di ba, na isa siyang public personality. No? At uh, malaki naman talaga yung chance na punahin siya ng punahin.
Okay? Hindi siya pribadong tao. Ibig sabihin, kung pribado siyang tao, malamang medyo matatakot pa yung mga mga vlogger na to na tumitira sa kanya. No? Uh, ako, considered as vlogger din, di ba? So, ibig sabihin, uh, may chance din ako mag-content tungkol sa kanya kung gugustuhin ko. Although may mga video ako dito pa konti-konti na kinukontent ko siya, pero hindi ako katulad ng mga vlogger na to na talagang lumalagpas sila dun sa level na <laughs> to the moon yung level nila para lang mapansin ng mga manonood. At mapansin siyempre siguro ng uh, ni Raffy Tulfo mismo. Ang problema, may karapatan din si Senator Raffy Tulfo na magdemanda ng cyber libel. Okay, ibig sabihin, nandun yung dalawa. May karapatan kayo na punahin ako, pero may, may karapatan din kayo na, I mean, may karapatan din ako na sampahan kayo ng kaso. Kasi wala namang nakasaad sa batas na, na kung senador ka, hindi ka pwedeng magsampa ng kaso sa isang uh, vlogger or individual. Ano? Di ba? Ibig sabihin, give and take lang yan. Pwede silang dalawang mag-anon, pero nasa kanila na yun. Kung gugustuhin nilang madi, ma, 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 I mean, I mean, posibleng mademanda sila dun sa ginagawa nila, kapalit nung kinikita nila, eh, nasa kanila na yun. Kasi, parang uh, balance, ano tawag dyan? Equilibrium. Uh, equilibrium. <laughs> Nautal ako. Equilibrium. Ano ibig sabihin nun? Parang balance yan. Kung ano yung ginagawa mo, pwedeng maganda yung kitaan mo dyan. Kasi nga, uh, halimbawa, nagiging ka ng at least fifty thousand to one hundred thousand per month. Or uh, sabihin na natin yung thirty thousand per month. Decent na yun pag sa mga vloggers na ganito kung talagang maganda yung viewership rate. Pero kapalit noon, kakaba-kaba ka naman. Oh, <laughs> di ba? Ibig sabihin, uh, yung ibang vlogger na to kasi, malakas loob nila kasi um, iniisip siguro nila na hindi sila pwedeng kasuhan. Although sinabi na ni Attorney Libayan na pwede kayong kasuhan kahit nasaan kayo. Okay, ibig sabihin, walang pinipiling jurisdiction ang uh, ang cyber libel. Ibig sabihin, walang pinipiling jurisdiction. Uh, location, sorry. Uh, wala silang ano, hindi katulad nung sa libel lang na kailangan uh, kung sa Pilipinas ka siniraan, sa Pilipinas ka rin idedemanda. Parang ganun yata yung pagkakaintindi ko. Pero sa cyber libel, hindi ganun. Ibig sabihin, pwede siyang magdemanda kahit nasa abroad pa yung isang tao. No, depende yun sa Depende yun kung gugustuhin niya na magdemanda. Kahit wala dito yung taong kanyang idinedemanda. Diba? So, eto, ang nangyayari ngayon, parang sobrang tindi ng mga naririnig natin na salita. As in, minumura pa nga siya. So, sobra-sobra yung na narinig ko, like ano, ah, uh, basta minu- may mga hindi magagandang salita na, ano, ayokong banggitin dito, pero siguro napapanood ninyo. So, hindi maganda yung nangyayari ngayon dito kay kay uh, Idol Raffy. Bukod sa medyo nakikita ng maraming tao yung, oh, ang dami kasi nagpapakita ng mga mali niya eh. Sobrang dami. Oh, and aminado yung karamihan sa mga suporta, supporters niya na okay lang yun. At least nakakatulong. Kasi yun naman yung lagi sinasabi nila. Hindi nila ipagtatanggol yung mali. Kasi nga, alam nilang mali. Pero ang iisipin nila is ipagtatanggol nila si Senator Raffy Tulfo kasi nga, may tama rin naman siyang ginagawa daw at nakakatulong naman. Parang ganun yung nakikita natin dyan. Uh, minsan ako na nag minsan ako nagkaroon ng kausap na talagang as in hands down kay Raffy Tulfo. Uh, kahit pa sabi kahit pa sabihin mo sa kanya yung mga yung mga part na yun na maraming mali si Tulfo, marami siyang maling decision na ginagawa na nagiging sanhi ng hindi magandang uh, pangyayari sa mga tao, tsaka dito sa bayan natin at pwedeng makapagdulot ng mga hindi magandang kaisipan, mga maling impormasyon na hindi siya, hindi niya dapat ginagawa yung mga bagay na yan. Ang sasabihin lang niya sa iyo, sinabi niya sa akin yung ito, ah, at least nakakatulong. Totoo yun. Dahil mismo ako naka-encounter ako ng ganun. No? And uh, isang masasabi natin dito, uh, tingin ko huhupa rin naman to. Kung titigil na sa pagsasalita si Idol Raffy Tulfo tungkol sa mga small vloggers. Kasi every time na magsasalita siya, magpapahayag siya ng ganito, gagatungan niya ng gagatungan yung apoy. Ngayon kasi medyo lumalaki na yung apoy. Kung mapapansin ninyo, i-try nyo lang. Yung karamihan sa mga uh, mga vlogger ngayon na interesado tungkol sa politics at saka dito sa mga politiko na to, karaniwan si Raffy Tulfo ang nakalagay sa title nila. Guess nyo ba yun? Bakit? Kasi nandun yung pera. Bukod dun, uh, parang two-edged sword. Mautal pa ako. Two-edged sword. Ibig sabihin, kikita ka na, ibig sabihin two-edged sword, dalawang talim na espada. Okay, yun yung ibig sabihin ng two-edged, two-edged sword.
Kikita ka na, at the same time, mayroon ka pang may, may mapapala ka pa sa pag napanood nyo ng tao, pwedeng makorek siya doon sa part kung saan uh, naniniwala siya doon sa isang part kung saan mali, maiko-correct mo siya. 'Di ba? Yung pagiging uh, ganyan, oh, ayoko na magsabi ng mga tungkol. Pero yun yung nangyayari. Pwedeng magdulot ito ng mabuti, pwedeng magdulot din ng hindi maganda. No? And uh, yung mga vlogger na tumitira talaga dito kay Senator Raffy, uh, yun, ihanda nyo yung sarili ninyo. Kasi nga, yun, kahit pa sabihin na marami siyang uh, totoong mal- pagkakamali na nakikita naman natin, sobrang dami. Kahit ako, sinasabi ko yun noon pa, na marami ako nakikita kay Idol Raffy Tulfo na pagkakamali na dapat itama, na hindi, na, hindi niya dapat ginagawa ngayon. Marami na kasi nakakakita na yumayabang na daw, lumalaki na daw yung ulo. And nakikita ko parang totoo. Kasi nga, hindi siya ganun dating magsalita. <laughs> Hindi siya ganun dati nung normal na broadcaster pa lang siya. Ngayon, pag nakita mo yung pagsasalita niya, parang siya yung authority. Yun yung nakikita ko. Ah. Kahit wala naman siyang karapatan na sabihin yun, uh, or utusan yung mga taong yun na gawin niyo to, gawin niyo to, gawin niyo to. Wala siyang karapatan na gawin yun. Bakit? Kasi senador siya eh. Legislative sila. Hindi sila yung tipong executive. Ang executive, yung mga part kung saan uh, ikaw talaga yung may pakialam. Nag-execute ka eh. Pero sila, legislative. No? Yung mga senador. Ibig sabihin na sila yung nag, uh, nagbubuo, parang nag-iisip ng mga batas sa Senado kung paano ipapasa. Parang sila yung nagtatagni-tagni kung paano maayos yung batas natin. Tapos ipapasa nila yan sa uh, sa kanilang ano, sa kanilang uh, yan sa, sa mismong Senado at aaprubahan yan. Dadaan muna sa scrutiny yan bago maaprubahan. Eh, yun ang trabaho nila, legislative. Nagle-legislate sila. Pero hindi sila yung tipong sasabihin mo sa isang ano na ganito ang gawin mo, ganito ang gawin mo, mali yan, mali yan. Pwede naman sila magsabi ng mali yun, pero hindi pa rin pwede na sila yung mag-uutos uh, na gawin mo to, gawin mo to, gawin mo to, kapalit nito. Di ba? Hindi siya ganun. No? Iba ang trabaho ng mga senador sa mga executive talaga. No? So, yun ang problema. So, yun ang napapansin ng mga small vloggers. Kaya nila tinitira si Raffy Tulfo. And itong si Raffy Tulfo, in response, nagiging ano siya, ah, uh, anong tatawag natin dito? Pwedeng sabihin na hostile or uh, def- hindi siya masasabing defensive eh. Kasi hindi naman siya nagsasalita eh. Na tigilan nyo na yan, tigilan nyo na yan, tigilan nyo yan. Hindi siya ganun. Hostile na siya kasi kakasuhan ko kayo.
Ibig sabihin, ah, brasuhan na to, brasuhan. Ibig sabihin, hindi siya yung tipong magpapaalala na ay, kakasuhan ko kayo just in case na gawin nyo to. Eh, ang sinabi dito is, kakasuhan, kinakasuhan na talaga. So, ibig sabihin, pwedeng gumapang yung proseso na yan at marami talagang makasuhan ng mga small vloggers na nagko-content ng uh, hindi magaganda tungkol dito kay Raffy Tulfo. No? And lalong-lalo na yung mga uh, yung talagang nagmumura sa kanya, yung mga, yung mga may mga may mga sinasabi na defamation or yung paninirang puri. Tingin ko okay lang naman talaga na punahin natin yung mga senador natin tungkol sa mga ginagawa nila. Tungkol dun sa mga maling nakikita natin sa ginagawa nila kasi mahalaga yun. Pero kung ang gagawin natin ay ipapahiya talaga sila, ipapahiya. Um, parang nagki-create tayo ng mockery para dun sa isang senador na yan, di ba? Which is mali rin. No? Halimbawa lang, oh, halimbawa lang, itong si Senator Raffy ay nagki-create ng mockery para sa mga ibang taga-gobyerno. Pinapahiya niya, pinapahiya niya, pinapahiya niya. Bakit na naman, naman natin gagawin na mapahiya rin siya sa pamamagitan ng pagmumura din sa, sa, sa kanya? Ang nangyayari kasi dyan, kung mumurahin natin ang mumurahin si Raffy Tulfo, mabibisi talaga siya. Kasi minumura mo siya sa harap ng napakaraming tao. Kasi milyon-milyon pa rin yung nakakapanood sa small vloggers na mga, yung, yung mga katulad ng mga maliliit na vloggers na nakikita natin. Milyon-milyon pa rin yan pag pinagsama-sama mo kung sino-sino yung mga tao na yun. Kwentahin nyo, milyon. Which is malaki ang effect kay sa ano, sa I mean dito sa pagiging senador or yung mga gustong uh, o yung mga plano ni Senator Raffy Tulfo, pwedeng makaapekto kasi sa kanya yun sa mga susunod na taon. Di ba? Ngayon, uh, ang isang masasabi natin na kay Senator Raffy Tulfo pa rin yung move. Since siya yung nandun sa ano, siya yung may control dapat. As of now, siya talaga yung may control. Kasi nasa kanya yung power eh. So, ibig sabihin, yung tamang move nasa kanya para ma ma-correct lahat. Bago siya pumunta dun sa part sa yung part kung saan, halimbawa, gusto niyong kumandidato sa susunod na mga taon, yung kasunod na kandidatura. Dahil tingin ko hindi basta-basta papalagpasin ni ni Idol Raffy Tulfo itong ka, itong election ng twenty twenty-eight kung yan. twenty twenty-eight ba yun, ma?
Hindi, hindi niya basta sa papalagpasin yun. Mama, twenty twenty-eight ba?
Alin?
Yung next election.
Yes.
Oh, hindi niya basta papalagpasin to. Bakit? Kasi uh, kapag pinalagpas niya to, another mga another na mga taon na naman yung makukonsume, maghihintay na naman siya na matagal. Samantalang ito yung moment kung saan kilalang kilala siya at uh, uh, marami siyang taga-suporta at siguradong sigurado siya na malaki ang chance na manalo siya dito sa susunod na eleksyon. Ngayon, kung magkakamali siya ng mga move, parang chess lang to eh. Pag nagkamali ka ng mga move, Idol Raffy, sa mga susunod na mga buwan, susunod na mga taon, bago pa magsimula ang national election, baka yun yung simula ng it's either pagbagsak mo talaga. No? Kasi, pwedeng kung halimbawa naman maganda yung move na ginawa mo, pwede namang maganda yung mangyari sa'yo sa susunod na election. No? Ibig sabihin, although may mga ano, may mga politiko kasi na, ewan ko, may mga politiko na ganun eh, wala silang pakialam kahit pa bad or good publicity. May mga ganun eh. May mga nananalo ng mga politiko na ganun din. Pero ito si Idol Raffy Tulfo, habang tumatagal, sinusubaybayan natin kung ano yung mga ginagawa niya. And susubaybayan natin siya hanggang doon sa part kung saan, <coughs> excuse, hanggang doon sa part kung saan na, uh, yun, it's either magtagumpay siya or bumagsak siya. And hindi naman natin hinihiling na bumagsak siya. Di ba? Sino ba naman tao yung ano? Sino man naman tao yung hihiling na bumagsak yung kanyang kapwa? Masama yun. Di ba? Hindi maganda yun. So, subaybayan natin to hanggat, uh, hanggat uh, nandito si Idol Raffy Tulfo at yung mga vloggers na tumitira na yan. Araw-araw ko sinusubaybayan yun, guys. So, yun ang uh, masasabi ko. Uh, sana may na-share tayo dito. And uh, sana natulungan ko kayo sa dito sa mga nangyayari nito kung paano. Kung bakit ba nangyayari yung uh, sobrang daming mga vlogger ang nag-co-content uh, dito kay Idol Raffy Tulfo. Di ba? So, hindi basta-basta itong nangyayari dito. Pwedeng dumami pa ng dumami hanggang sa lumala yung problema. At uh, pwedeng, ewan ko, ayokong sabihin yung mga susunod na naiisip ko kasi medyo hindi maganda. And kung, kung uh, halimbawa naman gumanda yung sitwasyon at may mga nagbago, may mga binago at nagbago, ay de happy lahat, di ba? Kasi nagbunga yung mga paghihirap ng mga vlogger na talaga namang nag, nagmamalasakit para sa bayan at para dito sa mga tao na to na involved, no? Lalong-lalo na kay Senator Raffy Tulfo. Actually, Uh, marami sa mga vloggers na yan, yung mga hindi lang basta pera ang ano, hindi lang basta pera ang after, hindi lang sila after sa pera. Gusto talaga nila na ano, yung totoong uh, agenda, yung totoong adhikain, yung totoong prinsipyo na gusto nilang maitama yung nangyayari, no? And tingin ko, and sana magbunga yun ng maganda rin, no? Maganda kasi yung hangarin nila, no? Pareho naman sila maganda hangarin. Uh, ito si Senator Raffy Tulfo, um, nandun yung passion niya, nandun yung magandang hangarin, diba? Gusto niyang ma- maitama yung yung mga nangyayari sa Pilipinas, yung mga corruption or something. Tama naman yung ginagawa niya, pinupuna niya. Pero itong sa kabilang panig, meron din silang gustong itama na alam niyo na, para hindi mailigaw yung mga tao at uh, maitama sila, mailagay sila sa tamang mga decision kung sino yung dapat suportahan or kung sino dapat, kung anong dapat isipin. Di ba? So yun, napapahaba na naman tayo. Uh, sana may naibigay tayo dito na medyo uh, kapakapakinabang at pwedeng uh, mapag-isip, mapag-isipan natin kung ano yung mga nangyayari sa panahon ngayon na importante sa mga kasunod na taon. Okay? So yun, ito po muli si Daddy Vinn. Uh, panoorin nyo mamaya yung ano natin. Meron tayong i-content na mod na black screen. Yung sikat na sikat na Legend two. Tingnan nyo kung ano yung ginawa natin doon. And uh, maganda. Uh, <laughs> nung isang araw ko pa siya naisave. And uh, tingin ko interesting ito. And makikita nyo and papakita ko sa inyo kung paano siya nagawa nang hindi nagpapalit ng mismong L C D. Okay? Okay, maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye.
Oof.